Si Marcelo na hindi nalaman nito ang tungkol sa kanilang anak ni Olga, pero hindi naman mauwi sa wala ang pagkawala ni Marcelo, si Don Facundo umano mismo ang maniningil kay Ramon. Samantala sa pagkawala ni Marcelo, malaking tulong din ito sa grupo ni Tanggol, lalo na kay Tanggol, na kung saan siya ang pagkakatiwalaan ni Don Facundo sa kanilang negosyo. Mas malaki ang parteng makukubra nila Tanggol. Samantala ang Red Phoenix ang susunod na pinunterya ni Ramon. Aalamin umano niya kung ang Red Phoenix ba umano kumukuha sa kanilang mga kliyente. Kapag nagkataon na tama umano ang kanyang hinala, mananagot umano ang mga ito. NAGPAPASALAMAT si Don Facundo sa ginawang taktika ni Marcelo dahil dito hindi umano nalaman ni Ramon ang panunulot nila sa kliyente nito. Naisip ni Facundo na paniwalain ang kanilang kliyente na si Tanggol umano ang may-ari sa kanilang produkto. Agad namang pumayag itong si Tanggol pero may hiningi din siyang kapalit. Sinabi niya kay Don Facundo na kailangan mas malaking parte umano ang kanilang makukuha kumpara kay Don Facundo. Katwiran ni Tanggol, buhay umano nila ang nakataya dito at higit sa lahat, sila ang humaharap sa kanilang mga kliyente. Sa pagpaliwanag ni Facundo kala Tanggol, kailangan hindi umano malaman ni Ramon na siya umano ang kumakalaban sa negosyo nito. Naisip ni Don Facundo ang kaligtasan ng kanyang apo. Sigurado si Facundo kapag malaman ni Ramon ang ginawa nila, maaaring si Catherine umano ang gagamitin ni Ramon para siya'y higantihan. Sa kabilang dako naman ay hindi pa rin tapos itong si Ramon kay David. Muli naman niya itong pinatikim sa kanyang kamao. Ilang beses na umano ang pinagbigyan nitong si David Este Jesus pero lagi umanong pumapalpak. Muntikan nang natuluyan ni Ramon itong si David pero humarang naman itong si Don Julio at Olga. Sinabi ni Ramon na maraming pera umano ang nawawala sa kanila dahil sa kapalpakan ni Jesus.